Hold it still.
Thank you po for everything. We're very sorry po for all the troubles we've caused. Tama po si Dad. Sobrang bait niyo po. Ako po yung product ng kasalanan nila Mommy and Daddy sa inyo. And yet, you were so kind to me. Hindi niyo po pinafeel sa akin yung galit niyo.
Sandali lang! Makinig lang muna kayo sa akin.
Jesus Maria Joseph, Joey, ano nangyayari dito?
Makinig ka muna! Makinig muna kayo sa akin!
Anong gulo to?
Nung dumating ho kayo!
Ihatid ko kasi sana tong gamot para dyan sa hangover ng kaibigan mo eh. Ano bang nangyayari? Sino ba siya?
Si Ate Lilet, isa siya sa mga tenants ko. Tinawagan ko siya, humingi ako ng favor na sponge bath si Andrea.
Oh, Andrea, akong naglinis sa'yo.
Tol, sorry. Akala ko kasi
Naiintindihan ko. Ako nga pala si Joel.
Kuya, landlord ko siya dito.
Jeffrey, kapatid ni Andrea.
Goods na ba tayo? Ako na lang.
O sige. Sorry, tol.
Pasensya na.
Sige.
Salamat po.
Yung damit mo.
Kuya naman. Bakit ka naman bigla-bigla sumusugo dito? Binigyan kita ng keycard for emergency. Hindi para magwala ka rito. Ano bang problema mo? Bakit ka nandito?
Tinatawagan kita, di ka sumasagot. Di ba emergency yun? Bakit ka nakikipag-inuman sa lalaki na kayong dalawa lang, ha?
Bad trip ako eh. Kasi si nanay at saka si Colleen, pinag-birthday pa yung anak ng tatay mo. Uy, bakit ka tumatawag?
Sabihin lang sana ako sa'yo na yung Hazel na yan, nanggulo na naman.
Huh?
Tapos, nasaktan niya yung anak niya, yung anak nila ng tatay mo. Ayun, sa ospital.
Si nanay.
Ay, hindi, okay sila. Silang dalawa ni Colleen, yung Jessica, yun yung nasaktan.
So pati anak niya, hindi niya pinapatawad, no? Baka totoo nga yung sabi ng tatay mo, na sinasaktan talaga sila nung Hazel na yun. Deadly pala talaga siya, no?
Ay, grabe. Kung makita mo yun, yung Hazel na yun, nanlilisik talaga yung mata eh. Alam mo talaga, demonyo eh. Ay, hindi mo pala nakikita yun eh, no?
Wala akong balak na makita siya. Pasalamat na lang siya, di niya sinaktan si nanay. Kasi kung hindi...
Oo, OA kasi. OA, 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 OA! Pero alam mo, hindi yung naisip ko eh.
Oh.
Si nanay. Siya agad una ko naisip. Ayan, sige, inom pa. Higa. Higa. Sa ulo mo. Sige, inom pa.
Talagang siya ang una nating iniisip kasi mababait tayong mga anak. Mga uliran tayo. Kaya sa sobrang bait nga natin, dapat meron tayong award. Ang Ulirang Anak Award.
Hoy, ikaw ah, sinasabi ko sa'yo. Huwag na huwag kang iinom nang hindi ako kasama. Okay? Andrea, makinig ka. Kasi baka mamaya, pag may nakita ko ng bastos sa'yo, maagang mabiyuda dyan si Daisy. Sasabi ko.
Huh? Hindi ko gets.
Eh, siyempre, pag may nantarantado sa'yo, makikipagpatayan ako doon. O, hindi na biyuda.
Engo? Paano mabubiyuda si Daisy? Hindi naman kayo kasal.
Ah, kaya masakit yung ulo mo. Inom ka ng gamot.
Aray!
Mm.
Okay, so ganito po ah. Bumaba po kasi ang electrolytes ng anak ninyo dahil sa sobrang pagsusuka, Mr. Cruz.
Pero, kamusta po yung anak ko?
Although, nabawasan naman po yung pamamaga sa kanyang utak, may contusions pa rin po kasi. She is in a transient coma right now. A temporary type of coma. She's responding naman to stimulus, spontaneous eye opening, verbal output, and muscular movement.
Dok, good news naman po yun, di ba?
Well, yes, but still, crucial po kasi talaga ang 24 to 48 hours eh. Jessica has to wake up around that time para ma-check talaga namin if umiigi pa talaga siya. Sige. Una na po ako.
Thank you, Doc. Salamat, Doc.
Salamat, Doc.
Birthday na birthday ni Jessica, tapos ganito yung nangyari sa kanya. Gusto lang naman natin siyang mapasaya eh. Tapos ganito pa yung inabot niya. Paano kung di na siya magising?
Manuel, huwag kang mag-isip ng ganyan. Magigising ang anak mo. Gagaling siya.